Guys, walking! We're walking! Kasi late to si Rice eh.
Hoy! Ikaw, sino ba yung nagpa-plancha pa?
Ay, ikaw <laughs> sabi mo, ay, naglilinis pa ako ng Crocs nga.
Eh, natipakol.
Ay, tiga mo, walking tuloy kami around the world.
Iniwan kami ng service namin, guys.
Tama guys, miss na miss na nga namin si Hans saka si ano eh.
Oy!
Oy!
Miss, kasi magpapansin na.
Oy!
Sana bigla silang dumating.
Kaya nga, feeling ko bigla silang darating. Oy!
Papagas muna daw.
Oy!
Oy, nandun na kami mamaya. Nasa gas.
<laughs>
Matagal pa yun eh.
Nandun na kami. Pagtapos niya magpagas, anak ng Beka.
Nandun na kami sa church. Ala na, kami na lang nagpaawit.
Guys, nag-aantay kami sa bahay ni Clarice. Medyo mainit yung sala niyo, no? Hindi niyo nilalakas yung air.
Buti nga, naka-aircon ka pa eh.
Ah, thanks. Medyo maganda nga yung ano eh, ceiling niyo.
Kuha ka lang din tinapay eh. Pakita mo yung tinapay.
Ah, hindi, medyo busog pa ako.
Noodles.
Okay lang, okay lang. Thank you.
Tagal kasi ni Hans eh.
Pero next time lakasan yung aircon niyo ha. Kasi sensitive yung skin ko eh.
Okay, para sa'yo.
Oo.
Ay, sabi.
Ah, saan na si Hans? Anak ka.
Tagal guys. Ang init kasi guys eh.
Kaya nga guys eh.
Sino ba kasi nagsabing mag-itim kami?
Si Bullet. Ah, dapat ang suot niyan kulay blue, red, yellow.
Napilitan mag-black.
Ayan na. Ang Chicken Joy. <laughs>
Nagpatayo.
Nakikita na namin ang sundo ng kawalan, guys. Ayan na. Let's go. Let's go. All black. What a black? Ano yan, guys? Bakit mga naka-black si Bo?
Artista!
<laughs> Artista yan, guys, oh.
Ayan, si Van.
Artista. Oo, boy. Artista. <laughs> Guys. Let's go. Here's my sundo. Magaling! 3 araw sa ospital! Boo! Sinagot yung prayer niya, guys, eh. Sabi niya kasi, kakanta ako doon, boss. And here we go. Kakanta yun mamaya siya. Binigyan pa siya ng isang araw na pahinga, guys. Pinalabas muna siya, tapos pahinga, tapos boom!
Bago practice. Good.
Anak ng Beka. Guys, oh, sabi, ano sabi ni Hans?
So guys, Mom is calling!
Mommy's calling!
Mom is calling talaga!
Mommy's calling daw.
Tambo rin siya, baka.
Hanggang ngayon wala pa sila dun, boss.
Yari talaga!
Anak ng Beka. Lagot na naman kami.
Kasalanan ng dalawang to!
Lagochi. Anak ng Beka naman, oh. Yun na, Mommy's calling. Yori ka, Mom! Ayun na si Mom!
Sabi ko sa'yo,
Mom! Sorry, Mom! Dito na kami, Mom!
calling.
Mama's calling! Lagochi, Mama's calling! Dito na, time check, semi-late. Ayan! <laughs> Mama's calling! Sorry! Sorry! Sorry, Mom! <laughs> Sorry! <laughs> Mom, sorry, Mom! May inabutan pa kami guys bago magano. Bago matapos yung kanta.
Way back, no, way back natin. 5 years ago. Ano po ang ating big idea?
Ano daw?
May re-reveal ako sa kanya eh.
Na-feel ko kanina eh. Sabi ko parang pinipicturan ko. <laughs> Ano pala? Patingin, pakita mo.
Wait lang, next. Uy! Oh! Sabi niya, di ko alam kung magpe-pray ako, isusubo ko na yung cookies.
What? Uy, wag mo ubos yun, baliw.
Oo, hindi. Ito lang ipopost ko.
Isend mo lang, isend mo. Uy, sarap!
Boo!
Picnic!
Sabi niya, sayang, sayang yun.
Ay! Ang sikip ng mukha!
Ano sabi?
Ano?
Ah, Tila mo, sabi niya, di ba pakit ka?
Sabi niya, paakyat ka, di ba gumagano ka? Oh.
Ako magsasabi.
Sabi niya, kanino bang paa yan?
Ah, tama.
Tapos,
Pagpasok mo, Tilo, sabi niya, kay Ate Lo.
eh tama naman, paa ni Ate Lolo.
<laughs> Tama.
Wala kang mali, tama ko. Paa ni Ate Tono mo?
Ah.
Paano tono mo?
Ah.
Ano?
Kanino Paano?
Ay,
Paano?
hindi ganyan yan.
Paano? Sabi ko, Narinig namin yun, ah.
Ako ba magsasabi?
Ayan.
Ay, hindi ganyan.
Ha? Ay! Ay!
Hindi ganyan yan, boss. Hindi ganyan yan.
Ah, paano? Anong tono? Paano tono? Kanino ba paa yan?
Ay, pumangit. Make-uppings by Laika Mays. Laika made this.
Kaya kami Jason, charap-charap.
Oy.
Sleeping Beauters. Para,
Tanggalin mo nga muna yung lipstick mo. Sige, ang dila mo dyan.
syempre, di na era. <laughs>
Dila era ka, oh.
Uy, nadamay pa yung tulo.
Sige, ang dila. Nagbibideo lang ako. Pangit.
Parang mas pangit pati nga. Ooh. Ooh. Hindi yan madali matanggal, tilong ang tawag dyan. Gluable.
Gluable.
<laughs> Ulureklamo kayo, no? Okay, finish!
Okay na yan.
And I caught in the current.
Ay. Nakaitim pa mo.
<laughs> Ano guys, ano?
Nung pumasok si Kuya doon, wow! I feel the chills.
I feel the chills.
<laughs> Mararamdaman mo sa church na to, ano guys?
Mararamdaman mo sa church na to, blessed ka and malamig eh. At the same time, nakita mo yung mukha ni Kuya Don, wow eh.
<laughs> Ano yan?
Oy. Lashes. Para sa to.
Anak ng...
Tanggal mo na ganyan. Nagulat ako na sa siko ko nung <laughs>
Bakit may caterpillar sa siko mo?
Ano? Nasa sigaw yung ganyan?
Sabi ko sa bahay, ano to?
Guys, kung ano nilalagay sa akin, no?
Nagsumbong pa sa camera, baka maligtas ka niyan.
<laughs>
Ne. Okay ka na.
Okay na.
Tama na.
Medyo lang. Sakto. Tinatanong ni Ate Lex yung okay na daw ako.
Hindi kita tinatanong.
Sakto lang. Ay, di ba?
Sabi ko okay ka na.
Nag-open up?
Ah, sorry, mag-open up pa sana. <laughs> Sabi ko sana, sakto lang.
Ano, ikaw na, halika na dito.
Mosha bisha de shalada, mosha bisha bisha sha.
Ang pangit!
Pupunta tayo kay Kuya JC.
Let's go.
Ay, ano pala yung sasabihin ko?
Magpapapalit ka ng cash nga.
Sasendan mo siya sa Gcash niya.
Oo.
Kano, kano, kano?
200.
Dami. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Balunat na to.
Mom, hindi namin kilala yung sarili namin.
Yes na yes. Parang ako pa rin pala to. Unfortunately, guys, walang cash si Kuya JC.
Kaya walang show.
Eto, wala daw.
Ah, ito yung pagkain mo hanggang gabi. <laughs> They are practicing and we are strolling.
Init ah.
<laughs> Init ah. Anak ng Beckham face yan.
Parang ano lang ah. Rushing of you ah. Hahanap kami guys ng siomai rice. And we will eat. Siomai rice. Yes eh. Ngayon ko lang kumakain yung longest guys.
Kawawa ko guys.
Kawawa siya guys. Pala makeup na tao.
Kumain ka na ba? Saan kumain?
Ang fishball. Huwag ka pala kanin dyan.
Kumain ka na ba nga? Tignan mo, hindi ka pa kumakain. Kumain ka na!
Kumain ka lang dyan.
Share na tayo.
Busog na ako kakalipis ko. <laughs>
Ay, ang pulo naman. Hindi nakaprito ng maayos. Sino prito nito?
Arte mo. Sorry. Guys, bumili kami ng Vitabong. Thank you po. Titikman natin ngayon. Matitikman na natin ang Vitabong. Tikman natin. Sakto lang.
Lasa. Tikman to guys.
Ah.
Sakto lang.
Go.
Eh, bisa masarap yun, oh. Paano yung kabit to?
Inagawan ako ng Pilix, oh. Ano yan? Pilikable? Ay, parang gushing lang, ah.
Parang tanggal na pilik mata.
Ay.
Yo! Puro akong alien.
Parang bagay pag may... <laughs>
Aya, aya! Ano yun? Ah, aray!
Ipapakabit natin to kay Kuya Don. Hindi na. <laughs> Hindi na ya.
Gusto mo ano?
Baka hindi ko na matanggal to eh, kahit gusto ko tanggalin.
Hoy, pumpilik mo na ka na! Tawa-tawa dyan!
Wala na. Katapusan mo na. Hanggang dyan ka na lang. Wala nang nagmamahal sa'yo. Lahat sila, iniwan ka na. Paulit-ulit lang to na sirkulo ng paghihirap. At kailan mo ba tatanggapin na nabuhay lang tayo para mahirapan?
Dahil isinusuko natin lahat sa Kanya. Dahil hindi natin kaya kung tayo lamang.
Isa pa, isa pa. You are the way. You are the way. You are the way, the truth, and the life. Ito na! It's Jesus! One way! Jesus! You're the only one that I could live for. One way! Jesus! Jesus! Shout Jesus! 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 Jesus!
Tapos na guys!
Well done. Nice one. Walang boses.
Okay na. Oh, tatawag muna ako ng isang tao. Ayan.
Guys, picture daw.
Bakit?
Nice, guys. Finish!
Pagod, guys!
Pagod, guys. Pero masaya, guys.
Solid, guys.
Yes, pero pangit ni Lors. Boo!
Ay! Pagpostura pa.
Tanggalin ko yung pilik mata ko.
<laughs> Wag, wag, wag. Hingal man, hingal. Saya. Solid, bro. Dahil dyan.
Sabi ko, first set lang ako nasa unahan. Wala, tinapos ko.
Yeah, ang saya. Kasi kitang-kita ko yung mga tao nagiging angel of sin. Oh.
Angel of Sin!
Ay, angel lang ba? Akala ko angel lang ba? May pick-up lines tayo kay Hans, guys.
Go, okay, go.
Nice, ganda ka ba? Ang ganda mo kasi.
Ay!
Ah!
Walang connect!
Ay, mas ganda nga eh, maganda.
Tingin, tingin dila.
Di na talaga.
Tingin dila.
Kamukha si...
Oh, ang haba no na.
Tignan mo yung mukha niya, parang gagraduate.
Uy, baliw, prom yan.
Ay, gagraduate ba?
Prom yan.
Ah.
Prom yan.
Sorry, sorry.
Probability.
Ah, kung si Hans gagraduate, ito tignan mo. Bog, magre-repeat. <laughs>
Aray!
Ay! Ay, joke lang po.
Sakit!
Joke lang. Sorry. Sorry.
Sorry.
Ano, paano kumanta si Jen?
Kumukulot si Jen Jen. Hey, yeah.
Oh, galing ni Jen Jen, no?
Come on, church.
Oh!
Sorry, Jen.
Sorry, Jen.
Happy birthday. Oh, no, Jen!
Sorry. Oh!
Oy, aro!
<laughs> Asa yung bato mo, Jen?
Ito ba yon?
Yung bato mo, Jen. Wow! Uy, gondo!
Oy, Charit.
Uy, parang si ano?
Parang sino?
Parang sino?
Pakita mo kay Kuya Don. Curious siya. Kuya Don, oh!
Sino? Parang si Nadine.
Ah, Nadine.
Parang si Nadine.
Nadine. Nadine.
Nadine Lustre.
Nadine Lustre.
Ah.
Ay, Jen Jen, aroy.
<laughs> Okay, ikaw. Ito. Kamukha ni Julia.
Julia.
Barreto. <laughs> Oh, maganda yun, baliw. Sa Eat Bulaga. <laughs>
Kala ko bareta.
So, hati-hati muna kami.
Yata.
Parang kumuha lang ng malunggay sa puno <laughs> si Sean. Ginano na ng ambeka. Hmm? Ganyan pala yun eh. Bakbaka na ba, guys?
Gutuman na.
<laughs> Bakbaka girls.
Kakagalit na.
Kakagalit na.
Nadengge na.
<laughs> Uy, shy lang yun.
Hindi tayo.
We will eat.
Eating. Now eating.
Bakbakan.
Maubos agad. Sa bukasan na ng pantalon, luwagan na. Uy. Kaya nalaglag.
<laughs> Bakbakan.
Sakit pa ulo niya.
Dengga na. <laughs>
Yun na. Tapos na.
Tapos na madengs.
Dengge, enod. Problema, problema ka sa hindi mo bahay, ha?
Ano tanong mo, Kate?
Bakit may malaki pa pintuan doon naman dumadaan sa ano, kusina. Minsan, pag ihing-ihi pa, diretso ka CR, labas mo kusina.
<laughs> Sabi ni Tita. Ah, ikaw ah. Huling punta mo na dito, boss ah. Huling kain mo na yung chicken.
Sige, dadamihan ko na. Nainis ka na lang ako narinig ko.
<laughs> Oo nga.
Sugar talaga yung mga
Ito ko, gas ng kamay. Siyempre naiiya lang kasi bago naman sila sa church.
Kinuha ko yung Facebook eh, add ko yun.
Chicken.
Maliwanag naman.
Guys, antok na talaga kami, guys. Bye, guys. Thank you so much. Boo! Antok na ako.
Pakita.